Narito ang 8 weird and amazing fruits na hindi mo pa natitikman. Number 8. Sholta Elephant Apple. Ang Sholta o Elephant Apple ay ang prutas na bunga ng Dillenia indica na puno. Kilala rin ito sa tawag na Cholta sa India. Karaniwang matatagpuan ito sa India, Bangladesh, Nepal, at Myanmar, lalo na sa mga estado tulad ng West Bengal, Assam, Bihar, Odisha, at iba pang bahagi ng Hilagang Silangan. Ang prutas na ito ay malaki, bilog, at may balat na berde dilaw. Ang laman nito ay matamis at maasim, at ginagamit sa pagluluto ng mga curries, jams, jellies, pickles, at chutneys. Ang elephant apple ay mayaman sa vitamin C, mga B vitamins, vitamin E, potassium, at iba pang mga kapaki-pakinabang na compounds tulad ng tannins, saponins, at flavonoids. Ito ay nagbibigay ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan tulad ng pagpapalakas ng immune system, pagtulong sa digestion, at pagbibigay ng antioxidant properties. Ang prutas na ito ay mapait at may maamoy na lasa kapag hilaw, mas nagiging masarap ito kapag niluto o ginawang atsara, kaya't ito ay paborito sa mga tradisyonal na recipe. Tinawag itong elephant apple dahil ang mga elepante ay mahilig kainin ang prutas na ito sa wild. Ang prutas ay malaki at matigas, kaya't ang mga elepante ang pangunahing hayop na kayang kumain nito at makakatulong sa pagkalat ng mga buto nito sa kagubatan. Number 7. Jabuticaba, ang Brazilian grape tree. Ang Jabuticaba ay isang prutas mula sa puno ng Brazilian grape na kilala rin sa pangalang Plinia cauliflora. Ang prutas na ito ay maliit, kulay itim o madilim na lila, at tumutubo direkta sa puno at mga sanga na nagbibigay dito ng kakaibang itsura. Ang lasa nito ay matamis, katulad ng ubas, at karaniwang kinakain ng sariwa o ginagawang jellies, alak, at liquors. Ang Jabuticaba ay mayaman sa antioxidants at ginagamit sa tradisyonal na medisina para sa iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Bukod dito, mayaman ito sa bitamina C, bitamina E, at dietary fiber. Ang Jabuticaba, bukod sa pagiging matamis, ay may bahagyang maasim na lasa na nagbibigay ng balancing flavor. Ang balat nito ay makapal at medyo matigas, habang ang loob ay malambot at makatas. Madalas itong ginagamit sa paggawa ng mga produktong pang-dessert tulad ng jam, marmalade, at sorbet. Sa tradisyonal na medisina, ang prutas na ito ay ginagamit para sa paggamot ng mga problema sa tiyan, hika, at pagtatae. Bukod dito, ang puno ng Jabuticaba ay mabagal lumaki, kaya't bihira itong makahanap sa ibang bansa. Ang mga puno ay nagsisimulang mamunga ilang taon matapos itanim, ngunit ang mga matatandang puno ay maaaring mamunga ng maraming beses sa isang taon. Dahil sa pagiging kakaiba ng pag-usbong ng prutas sa puno, ang puno ng Jabuticaba ay madalas ding ginagamit bilang ornamental plant sa mga hardin.
Number 6. Goji Berry o Wolfberry, the Superfruit. Ang goji berry, na kilala rin bilang wolfberry, ay prutas mula sa Lycium barbarum o Lycium chinense na halaman. Katutubo ito sa Asia, lalo na sa China, at matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina ng mga Chino. Ang mga prutas na ito ay maliit, kulay pula, at karaniwang pinatutuyo bago kainin. Ang goji berries ay mayaman sa bitamina C at A, fiber, at antioxidants. Sinasabing nagpapalakas ito ng immune system, nagpapaganda ng balat, at mabuti para sa mga mata. Karaniwang kinakain na hilaw o pinatuyo, at ginagamit din sa mga tsaa, juice, alak, at iba't ibang pagkain. Ang lasa ng goji berries ay matamis at medyo maasim, na parang kombinasyon ng cranberries at cherries. Kapag pinatuyo, ang texture nito ay parang passes. Maaari rin itong ibabad sa tubig upang magamit sa mga sopas, nilaga, at panghimagas. Bukod sa mga bitamina at mineral, may taglay din itong mga protina na mahalaga sa katawan. Ang mataas na antioxidants nito, partikular ang zeaxanthin, ay makakatulong sa proteksyon ng mga mata mula sa pagkasira dahil sa pagtanda. Sa tradisyonal na medisina ng mga Chino, ginagamit ang goji berries para sa kalusugan ng atay at bato, pagpapabuti ng daloy ng dugo, at pagpapalakas ng katawan. Ayon sa modernong pag-aaral, maaari rin itong makatulong sa pagpapalakas ng immune system, pagpapaganda ng mood, at pagdagdag ng enerhiya. Dahil dito, madalas isinasama ang goji berries sa mga health supplements at natural na gamot. Number 5. Salak. Ang salak, na mas kilala rin bilang snake fruit, ay isang tropical na prutas na nagmula sa Indonesia. Ito ay may balat na parang kaliskis ng ahas, kaya't ito ay tinawag na snake fruit. Sa loob, ang prutas ay may laman na malutong at makatas na may tamis na may kaunting asim, na parang pinaghalong pinya at mansanas. Karaniwang kinakain ito ng sariwa, ngunit maaari rin itong gamitin sa iba't ibang mga panghimagas at putahe. Bukod sa masarap na lasa, ang salak ay mayaman din sa bitamina C at antioxidants na nakakatulong sa kalusugan. Number 4. Buddha's Hand. Ang Buddha's Hand, na kilala rin bilang fingered citron, Citrus medica var, Sarcodactylis, ay isang uri ng prutas na citrus na kilala sa kakaibang hugis nito na parang kamay na may maraming daliri. Hindi tulad ng ibang citrus na prutas, ang Buddha's Hand ay halos walang laman o katas.
Ito ay pinahahalagahan para sa mabangong balat nito at karaniwang ginagamit sa mga pagluluto, pabango, at mga alay sa relihiyon. Ang prutas ay madalas ginagamit sa mga panghimagas, masarap na pagkain, at upang magbigay lasa sa mga liquor. Ang Buddha's Hand ay nag-originate sa hilagang silangan ng India o sa China, at kilala na sa mga sinaunang panahon pa bilang isang mahalagang halaman sa kultura at medisina ng mga rehiyong ito. Number 3. Tamarillo. Ang tamarillo o tree tomato ay isang kakaibang prutas na madaling makilala dahil sa kanyang hugis itlog na anyo at kulay na maaaring pula, dilaw, o kahel. Sa loob nito ay makikita ang makatas na laman na puno ng maliliit na buto. Ang lasa nito ay natatangi, pinagsasama ang tamis at asim na parang halo ng kamatis at berries. Dahil dito, marami ang natutuwa sa tamarillo at madalas itong hinahanap-hanap sa iba't ibang lutuin. Nagmula ang tamarillo sa mga bulubunduking bahagi ng Andes sa Timog Amerika, partikular sa mga bansang Peru, Ecuador, at Colombia. Ang mga sinaunang tao sa rehiyong ito ay matagal nang inalagaan at kinultiba ang tamarillo dahil sa masarap nitong lasa at sustansya. Noong kalagitnaan ng ika-20 siglo, ipinakilala ang tamarillo sa New Zealand. Noong 1967, sa layuning mas madaling maipakilala ito sa pandaigdigang merkado, pinalitan ang pangalan mula sa tree tomato patungong tamarillo. Bukod sa natatanging lasa, ang tamarillo ay kilala rin sa taglay nitong mataas na nutrisyonal na halaga. Ito ay mayaman sa bitamina A, C, at E na mahalaga sa kalusugan ng ating balat, mata, at immune system. Bukod pa rito, mataas din ito sa dietary fiber na tumutulong sa maayos na pagtunaw ng pagkain at pagpapanatili ng malusog na sistema ng tiyan. Dahil sa mga sustansyang ito, ang tamarillo ay itinuturing na isang superfood. Number 2. Akebia quinata. Ang prutas ng Akebia, kilala rin bilang Akebia quinata o chocolate vine fruit, ay isang kakaibang prutas na nagmula sa silangang Asya, partikular na sa mga bansa tulad ng Japan, China, at Korea. Ito ay may kakaibang anyo at lasa, at may makulay na kasaysayan at paggamit sa tradisyong Asyano. Ang prutas ng Akebia ay paaba, parang sausage ang hugis, at maaaring lumaki hanggang 10 cm ang haba. Kapag hinog na, ito ay pumuputok at nagbubukas upang ipakita ang malambot, puting laman na parang jelly na napapalibutan ng balat na may kulay na lila hanggang mapula-pula kayumanggi. Ang laman ng prutas ay naglalaman ng maraming maliliit na itim na buto at may matamis, bahagyang mabangong lasa na kadalasang inihahalintulad sa pinaghalong melon at pipino na may bahagyang floral na nota.
Karaniwang hindi kinakain ang mga buto. Ang matamis na laman ng prutas ay madalas kinakain ng sariwa. Sa ilang rehiyon, ang balat nito na may mapait na lasa ay niluluto at kinakain bilang gulay o ginagamit sa mga tradisyonal na putahe. Minsan din ginagamit ang prutas sa mga panghimagas o paggawa ng inumin. Sa Silangang Asya, ang prutas ng Akebia ay ginagamit na sa loob ng maraming siglo, parehong bilang pagkain at sa tradisyonal na medisina. Pinaniniwalaang may iba't ibang benepisyong pangkalusugan ang prutas na ito, kabilang ang mga katangiang anti-inflammatory at diuretic. Sa Japan, kilala ang prutas bilang akebi at may kahalagahan sa kultura, kadalasang tampok sa tradisyonal na lutuin at medisina. Ang mga baging ng halaman ay ginagamit din sa paggawa ng mga basket at iba pang likha. Number 1. Wakrapona Palm Tree. Ang Wakrapona o Wakaremona Palm Tree ay kilala rin bilang Mauritia flexuosa. Ito ay isang tropikal na puno na makikita sa Timog Amerika, lalo na sa Amazon Rainforest. Ang punong ito ay mahalaga sa ekonomiya at kalikasan ng rehiyon. Ang Wakrapona ay mataas na puno na maaaring umabot ng 35 metro ang taas. Ang mga dahon nito ay malalapad at hugis pamilog, kaya mukha itong malaking payong. Ang bunga nito ay tinatawag na agwahe o buriti. Ang bunga ay pula o madilaw-dilaw at matamis ang lasa. Mayaman ito sa bitamina A at C. Ginagamit ito sa iba't ibang pagkain at inumin tulad ng juice, ice cream, at jelly. Noon pa man, ginagamit na ng mga sinaunang tribo sa Amazon ang Wakrapona sa iba't ibang paraan. Ang bunga ay hindi lamang pagkain kundi pati gamot sa iba't ibang sakit. Ang katas ng bunga ay pampalakas at pampaganda ng balat. Bukod dito, ang kahoy at dahon ng puno ay ginagamit sa paggawa ng bahay at iba pang mga istruktura. Sa ngayon, mahalaga pa rin ang Wakrapona sa kultura at kabuhayan ng maraming komunidad sa Amazon. Ang pagbebenta ng bunga ay nagbibigay ng kita sa mga lokal na residente. Ang puno rin ay simbolo ng likas na yaman at kabuhayan kaya pinapahalagahan at pinoprotektahan ito ng mga tao. Ang Wakrapona ay may malaking papel sa kalikasan. Tumutulong ito sa pagpapanatili ng lupa at pagsuporta sa iba't ibang hayop at halaman. Ang puno ay nagbibigay tirahan sa iba't ibang hayop at insekto na mahalaga sa balanse ng kalikasan sa kagubatan.